Hello mga Chewsero, mga boss, mga paps, welcome back to ArchewsAlonzoMotovlog.
At kung di ka pa nakasubscribe, subscribe na. Don't forget to hit like, share, comment, and hit that notification icon.
And for today's vlog nga mga Chewsero, no, hindi na muna tayo magre-review ng motorsiklo, pero pagkaabangan nyo po ang mga lalabas na bagsak presyo part two ng Yamaha Cycle Mart Caloocan.
Ang dami. At meron pa tayong bibisitahin na isa pang bagsak presyo.
Eksakto! Naku, napakadami ho nyo aabangan. Kaya naku, mag-subscribe na po kayo. Pasensya na mga Chewsero, no, medyo hinahangin yung buhok ko.
Nasaan ba tayo? Nasa...
Asa mansyon ho ako nila. <laughs> Nandito po kami mga Chewsero sa Balesin. O, di ba? Bonggang-bongga. First time po namin makapunta ng Balesin. Pero alam niyo mga Chewsero,
Hindi namin minotor to mga Chewsero, ah. Inroplano. <laughs>
ay oo naman, Diyos ko, hindi namin minutor to naman. Baka na mangyari sa atin. Mas okay na yung twenty-five minutes and travel from Manila to Balesin, no? Kaya pag nagmotor tayo eh, baka kinabukasan pa tayo makarating dito.
Yan. So mga Chewsero, swerte lang po ako sa trabaho at napagbigyan po makasama dito sa once in a lifetime experience sa Balesin.
Congratulations, Walo, ah.
Yes.
Oo. Alam ko medyo mahangin mga Chewsero, ha? Medyo mahirap pakinggan ng boses namin. Hindi na namin dinala yung mikropono kasi napakadami naman ng mga...
Ang dami feedback eh.
Oo, hindi ko na alam kung gagawin ko. Saan yung tinatanaw mo dyan?
Ayun o.
Wow! Napakalawak talaga ng karagatan.
At pag medyo bored ka na, meron naman dito mga infinity pool at meron pa pa jacuzzi.
<laughs> Ay.
So da dati, pinapangarap mo lang dahil sa pagmamotovlog, nakabili ka. <laughs> De, joke lang.
Moto, motovlog na ko, ha? Nako, ha? Diyos ko, Walo, kumusta ang revenue ng motovlog natin, no?
Ang dami na ang dami na kasi nagpo-post, ang dami na kasi nagpo-post sa ano, sa Facebook.
Hindi yata afford mo kapunta ng Balesin.
Una, pinapangarap mo lang. Ngayon, pinapangarap mo lang. <laughs>
Nako, ha? <laughs>
Thank you sa mga nanood ng Model T at ng Jet four R X.
Jet X, uh, Jet four X.
Yan, mara- may abangan pa kayo mga Chewsero.
Uy, meron pa silang aabangan, Walo. Correct, may abangan pa sila, yung Jet X one fifty. Diba? Mga Chewsero, no, wala lang gusto lang po namin ma-share sa inyo na natutuwa po kami dito sa Balesin dahil first time po namin makapunta dito. Imagine from Manila to um, Balesin, almost twenty-five minutes lang po from Alphaland.
Sila card na nandun eh.
Aviation.
Minotor lang po namin.
Wow, minutor talaga. twenty-five minutes talaga.
Gamit si Coco.
Ayan. So, anong village tayo?
Mykonos. Ito yung Greek inspired. Meron silang Greek, meron silang um, Italian, may French. So, dito tayo sa Greek inspired.
Colose, uh, Masalayo.
Masalig. <laughs>
Wow, di ba? May mga pa-pine tree talaga dito, no? So, no, ano, no, minsan talaga maganda talaga na bigyan mo ng um, oras paminsan-minsan yung, yung sarili mo, lalo na kung medyo talagang sobrang pagod mo na sa trabaho.
Oo, tama. At syempre, kailangan kapag libre yung pupuntahan mo, di ba?
Actually, siguro kaya ako pumayag dahil dito. <laughs> Dito pala, no, blue blue.
Di ba mga Chusero, may point?
Hindi ko alam kung sino ang kanilang sinusuportahan dito.
Hindi, kasi Greek nga. Greek inspired.
<laughs> Oh, Greek daw kasi.
Di ba ito yung mga bahay ng ano?
Okay, pero alam mo, Walo, no, sana pa nagkaroon tayo ng bahay, no? Ako, gusto ko ganito. Ayan, no.
Parang ano, Mausoleo.
Ang, ang, hindi naman gano'n, hindi naman ganito. Ayan. So, mga Chusero, no, papasok tayo dito sa kwarto namin, number twenty-seven. And um, medyo magulo na, ha, kasi nandito na yung mga gamit namin sa loob. Okay, so itutour namin kayo dito. Charan! Ayan. Yung... Yan, may shuttle dito para pag gusto nyong lumabas at kung saan kayo pupunta, eh, may sasakyan, may jeep dito. Ayos, di ba? Ayan, may banga dito. Diyan lumalabas si ano, Undin. Ayan. Oh, tumitira na siya agad. Sabi ko, magtutour, mag-room tour tayo dito. Oh, so, ay house tour mo kami dito, Balo. So, dito sa loob ng kwartong ito, mga Chusero, may dalawang bed na agad. Wow! May papuno effect dito sa, sa dingding. And then may mga corals na uh, display dyan sa wall. Okay, may kabibi pa, oh. Ayos, ayos, ayos. And, syempre, bukod dito, merong sopa. Diba?
Pasensyahan na yung mga gamit namin nandiyan.
Oo.
Ang dami-daming event dito.
Correct, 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 correct. So, eto, ganito lang siya mga Chusero. Isang um, kwarto, tapos dalawang kama. May malaking T V at may cable. Tapos, eto kasi galing to dun kay Concentrix.
Kumpanya ko.
Yes, oo.
Mm-hmm.
Galing kay company. And then may ref dito sa baba. Um, walang naman to, pero naka-on siya. Yan, kasi gagaling lang namin dito.
Mm, social, oh.
Ay, wow! May pa-coffee maker. Paano ba gamitin yan?
Hindi ko alam yan.
Akala ko kanina speaker yan eh.
Sa Korea ko lang napapanood ko eh.
Ay, kasi pasok tayo sa C R nila.
Nag-flash ka ba?
Ha?
Nag-flash ka?
Oo naman, nag-flash ako.
Mm.
Oo, ako pa. Diyos ko. Ayoko makita nila yung... Oh, diba?
Mm.
Oh, dito muna tayo sa aparador. Ayan. So, meron cabinet dito sa loob ng C R. Alam mo yung C R nila, mga Chewsero?
Mm, my God!
Uy, may ball. May laman ba yan? Nako, panalo. Diba? <laughs> Mga kayamanan nyo, no? Diyan nyo ilalagay.
Diba? Diba parang sila mga, ano, no? Lugar squatter, hindi naglagay ng, hindi nilagay dito yung mga damit, nasa sopa.
Oo, ganun talaga. Ganun talaga.
<laughs>
Ayan yung may bathrobe, syempre.
Mga ignoramos.
At, ay, alam mo, bongga, Ualo, kasi dalawa yung ano niya, oh, nakahiwalay. Ito yung pang shower. Tapos, ito, yung um, toilet. Diba? Tapos, may mga palibre pang mga pagganito. O, alam nyo na, di ba? Ito yung normal na inuuwi ng mga nag-check-in.
Correct.
Diba? Panalo, panalo, panalo. May blower pa, oh, sa mga, ano, mga buhok dyan.
Pag kailangan nyo ng plancha, magre-rent po kayo ng three hundred pesos per night.
Ay, ganun. May pa-plancha.
three hundred pesos.
Oh my God! Yung lalagyan ng pinggan nakasabit <laughs> dito. So, pagkakain tayo, ayan, hugasan, tapos ibabalik dyan. Diba? Parang timang lang.
Tingnan nyo mga Chewsero.
Galing nga ako dyan, pinakita ko sa kanila.
Mga Chewsero, hindi po nila um, <laughs>
Ah, eh kasi, hindi naman ganyan yung panlak sa amin.
so,
Happy naman! And then mamaya, um, mga twelve o'clock, kakain na tayo.
chibog na naman. Anli na naman. Tas, an, tas awards night po ng ng gabi.
Oo.
Tapos mga susunod na araw, other activities.
So, ayan na nga mga Chewsero, no, dahil magte twelve o'clock na. So, kailangan na namin puntahan yung aming sundo dun sa kanto.
Chibog na naman.
Chibugan na, break, ah, lunchtime na. Ah, yan yung banga na nasa gitna kasi dyan nakatira si Undin.
<laughs>
Lalabas dyan mamayang gabi. <laughs> Di ba? <laughs> Kung titingnan mo, no, parang kang nasa ibang bansa.
Correct.
No? Yung style niya. Ang sabi mo kanina, di ba, Greek?
Yes.
Di ba, Greek style?
Uy, yung mga dahon pwede sa fighting fish yan.
Ah, pwede ba yan?
Oo.
Diyos ko, mauwi pa natin yan.
Talisay yan.
Ayan, tapos maya-maya, babalik na naman dito. At sa awarding naman ng alas sais.
Correct.
Pero parang wala yatang shuttle. <laughs> Tayo na lang yata ang wala pa. Dahil lahat na yata sila nandoon na. Nasaan na kayong lahat? Magsilabas kayo. Magsilabas kayo. Ano to? Kami na lang yung nasa village. Nasaan na kayo? Taberna.
Nasa, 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 nasa taberna lang pala siya.
Ayun. Oo, Diyos ko. Hindi na pala kailangan to. Hindi mo na kailangan sumakay ng, ng kung ano-ano pa.
Kasi nasa <laughs> taberna lang.
Taberna lang siya. Ayan, di ba?
Ah, ayan, sa mga Chewsero, ito lang ang kinuha ko doon kasi hindi ako pamilyar talaga sa mga pagkain ng Greek. Pero amoy um, Arabic na parang Mexican ang pagkain. Diba, ito yung ino- kinuha ko tong chicken, tapos yung pork belly, and um, masuka. Masuka, pero uh, I really don't know what, kung ano yan. So halos parehas na kami na kinuha ni Ualo. Yes, ito. Parang meron yatang lamb na kinuha. May lamb, merong pita, garlic mayo yata to eh, whatever. So what's this?
Mus um, vegetable soup. Isa lang kinuha ko kasi baka hindi natin trip.
Vegetable soup. Parang nakikita ko orange.
Kasi itong musak.
Ay, moussaka. Yes, oo. So, tikman nga natin to, mga Chewsero. Tikman na muna natin.
O, ikaw muna.
O, sige, tikman natin.
O, soup muna.
Okay, soup. Okay.
<laughs>
Napunta tayo sa...
Soup.
Napunta tayo sa ano...
Bakit may soup?
Ito yung soup nila, orange po mga Chewsero.
Ayan. O, sige. Run.
I-mix natin, parang ang daming ano.
Tubig. Sarap.
Um, lasang-lasa mo yung tubig. Joke lang. Parang nilagyan ng oregano yung um, nung soup niya.
Oo. Mm.
And then, um, maayos-ayos naman, oo.
Oo. Ay, sige.
Para dun sa mga ano, para dun sa mga ano, um, medyo maselang pag maalat ang kanilang kinakain. Diba? Mm.
Ayan o. Tikman natin na. May olives. Oo nga. Hindi siya maalat.
Mm-hmm. Pero uh, parang amoy maalat. Na? Pero ganito ba talaga yung kanin nila? Parang totong. Di ba parang puti, pero parang totong. Matigas.
Parang,
Diba? So, masarap siya. Ano masarap?
um, lasa siyang isda pero kung sanay kayo nung malasa yung pagkain nyo, medyo hindi ito yung pagkain para sa inyo.
Ayan, mga Chewsero, tapos na kami kumain ni Ualo. And um, ayun nga, nasabi ko nga yung feedback ko, medyo hindi ko talaga trip yung mga ganun talagang pagkain.
Ano yung mga medyo hindi masyadong savory yun.
Oo, siguro talaga nakasanayan na natin yung may lasa talaga.
Oo, yung mga pampasakit ng bato at pampadiabetes, yung mga tipong kinakain namin.
Correct.
<laughs>
Ay, nako. Yun lang.
Ayan, iyo. Ayoko muna. Upo muna tayo at enjoy ng view.
Correct.